Gaano kalaki o kaliit ba na espasyo ang kailangan para magka-garden o magka-hardin, Sir Mark?
Actually, in terms of yung size ng lugar, wala namang tamang or eksaktong laki or sukat talaga na kailangan kasi, kagaya nga nung ina-advocate ko din dun sa page, kahit na maliit lang espasyo mo, may isang sulok ka lang 'no, sa iyong bahay na maaari mong i-set aside para sa isang maliit na garden 'no, pwede mo yung pagtaniman 'no, ng iba't ibang klase ng mga halaman. Pwede yung ornamental plants 'no, pwede din yung mga herbs and spices 'no. Sa amin, sa bahay namin sa Cainta 'no, yung parents ko nagko-cultivate sila ng mga gulay 'no. Ang kailangan mo lang ay konting gamit 'no, pwede kang mag-recycle ng mga plastic bottles at iba pang mga plastic containers para maging planters or paso para sa iyong mga halaman. So hindi kailangan na sobrang lawak ng lugar, nasa pag-organize lang din 'yan nung iyong mga pagtataniman.
Grabe no, pag nakita niyo po yung Facebook page po ng Plantito Things, may elibs kayo mga kapatid eh, sa gaganda ng mga halaman.
<chuckles>
Pero yung binabanggit mo kanina, kahit mga plastic bottles lang, na mga pwedeng maging paso, no?
Mm. Mm.
Paano nangyayari yun? Ano mga dapat i-consider sa pagtatanim ng ganyan sa mga small spaces lamang, Sir Mark?
Ayun, so unang-una na factor na dapat mong i-consider is, ano ba yung klase ng mga halaman na itatanim mo 'no?
Tama.
Magtatanim ka ba ng ornamental plants 'no, or kagaya ng sinabi ko gulay or herbs and spices.
Gulay. Tama.
Kasi, from there dun mo malalaman ano ba yung kailangan nila na araw or amount of sunlight 'no, para lumaki sila. Kasi yung iba't ibang klase ng halaman may iba-iba silang requirements pagdating sa tama ng araw 'no, at pati na rin sa watering 'no.
Mhm.
So, yung espasyo na ide-dedicate mo para dun sa mga halaman nakadepende siya dun sa type 'no. Another factor is, ano ba yung aim mo 'no? Gusto mo bang mag-cultivate ng parang self-sufficient garden 'no, pang ano ba 'yan, pang-produce ba ng pangdagdag sa ulam kumbaga sa araw-araw sa iyong mga gulay o gusto mo bang maging aesthetic kumbaga kung paano sabihin ng mga Gen Z 'no, pagandahin yung iyong espasyo 'no, kung nakatira ka sa apartment or sa mga condo units 'no.
<laughs> Tama. Yang mga aesthetic na yan, oo, aesthetic. Hmm.
So yun, yung purpose ng iyong pagga-garden and then from there, malalaman mo ano ba yung mga gamit na kailangan mong pagtuunan ng pansin or i-invest para mas maging successful yung iyong small space garden.
Oo. Alamin niyo muna kung anong pinakagusto niyo mangyari, mga kapatid, no?
Mm.
Is it for the aesthetic? Sabi nga ng mga Gen Z, o baka naman pang ano na rin, no?
Oo. <chuckles>
Pangkain, <laughs> kumbaga. May bibigay ka ba, Sir Mark, kung na mga example, saka gaano karaming halaman ang pwede mong isiksik for a certain space ba?
Oo. Okey. So, mabibigay ko example yung situation, ko ngayon 'no. So, nakatira ako sa isang unit 'no and hindi gano'n kalaki yung or kalawak yung espasyo ko talaga.
Hmm.
So, meron lang akong living area and then itong kwarto ko 'no. So, makikita niyo sa likod ko trinansform ko yung wall ko as a parang accent wall and then, since indoor gardening siya 'no, walang masyadong araw na pumapasok, nag-invest ako dito. For example 'yan, yung ilaw na 'yan, grow lights yung tawag diyan. Ito yung mga klase ng ilaw na panghalaman talaga 'no.
Oh.
So oo. So, since maliit yung espasyo, kailangan mong mag-dedicate din ng mas maliliit na klase ng halaman 'no, yung hindi masyadong lumalaki 'no, yung nabubuhay sa maliliit na mga paso kagaya nito or planters. Another example kung for greenifying your space 'no or for ornamental purposes yung iyong ginagawa 'no, pang-display, pampaganda ng lugar 'no, pwede kang gumawa ng tinatawag nating terrariums or yung mga enclosed na small gardens na makikita niyo sa mga social media accounts din na mahihilig sa halaman. Ito yung klase ng mga halaman na nakalagay sa mga babasaging cases or containers 'no. Kagaya nito, meron akong sample na maliit.
Patingin nga.
Ayan, so ito for example 'yan.
Ganda naman.
Ayan.
Ano, ikaw na lang nag-ayos niyan?
Ayan, ang tawag dito terrarium. Oo, ako na din nag-design nito. So, maraming may mga tutorials ito actually sa social media accounts ko, gumagawa ako ng content kung paano gumawa ng mga ganito.
Galing. Mga terrariums.
So, terrariums 'no.
Okay.
So, isa na siyang paraan to make a very small garden 'no and a miniature garden kumbaga, pwede na siyang pang display sa center table. And then another example is this one, nasa likod ko, planted aquarium naman siya 'no, para sa mas may mga budget, yan. Kasi mas mahal siya 'no, medyo mas komplikado siya gawin 'no, pero it's another way to greenify your space.
<laughs> Oo.
Kung ikaw naman, eh,
Dami mga sige.
naghahalaman to cultivate for example crops or mga gulay, yung isang technique na ginagawa ng parents ko, kasi mahilig talaga maghalaman yung parents ko, sila yung nag-influence sa akin is, Yung isang wall namin doon, pinakuan lang nila, gumawa sila ng parang trellis, no?
Mhm.
And then yung mga plastic bottles ng soft drinks na yung mga 1.5 size, hinahati lang yun sa dalawa, nilalagyan ng butas sa ilalim.
Hmm.
And then, yun yung isinasabit doon sa trellis, doon nila tinatanim na yung mga herbs, no, yung kaya niyang bumuhay, for example, ng kamatis, no?
Oo.
So parang nakahang sa dingding yung mga gulay at iba pang klaseng fruit-bearing crops, yun.
Pwede, pwede. Oo, dati nakikita ko yung mga gano'n, yung mga ano eh, parang orchid.
So, mga techniques yan.
Orchid din nakikita ko gano'n, Sir Mark eh. Mga orchid, orchid.
Oo. Yung mga orchids naman.
Pero pwede na palang gamitin na pangkamatis o panggulay-gulay.
<chuckles>
Okay yung tip na yan ah.
Mm.
Sir, may nagtatanong dito, gaano kalaki daw yung space mo?
Mm.
Kasi yun nga, nagamit mo yung ayan, mga parang background mo, may mga succulent. <laughs> Yan, di ba?
Mm, oo.
How big is your space daw?
Oo. My space, eh, ano 'to, eh, parang
In terms of square meters?
hindi ko sure, eh, pero parang single bed, pang single bed yung room ko.
Ah, ang kasya.
Oo, pero yung maliit lang talaga.
Ah, maliit lang talaga nga.
Tapos pero yung buong unit kasama yung living area nasa labas ng kwarto ko, two bedroom unit siya.
Okay.
So dun sa labas, meron dun akong parang set up din na parang cabinet style naman.
Sige. Alright.
Nandun yung mga halaman na iba.
Okay, nako, napaka-healthy ng pagbe-breathe mo dyan siguro, paghinga.
<chuckles>
Very briefly, sir.
Oo. <chuckles>
Last ano na lang, iyong ano, marerekomenda sa mga first-timers. Last words. Very quickly.
Ayun. Oo, para sa mga first timers 'no, na gustong sumabak 'no, mag-venture sa gardening, sa paghahalaman, unang-una kailangan, alamin muna natin 'no, ano ba yung mga kailangan natin na mga instruments or tools to garden 'no, mag-research tayo, lalong-lalo na sa klase ng halaman na gusto nating alagaan.
Mhm.
Kasi yung sinasabi nilang green thumb, ano naman yun, eh, actually it translates to understanding na yung pagkaalam natin sa mga halaman.
Opo.
Lahat tayo kaya nating bumuhay ng halaman.
Yun.
Basta alam lang natin yung proper way 'no, kung paano sila aalagaan. Kasi may science na naka ano doon, nakasama.
Alright.
So it's a matter of understanding and pag-aalam 'no, sa requirements ng mga halaman.
Oo. Ayos.